Let!
Di, tinan mo si Lelet.
Let!
Kanina pa yan ganyan, di.
Let!
Ha?
Si ano, si, si Mang Carding, yung abor, al, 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 albularyo. Lapitan mo eh kung paano sa akin sumanib yan.
Di, ano, nakuha mo na ba yung stick na pinapakuha ko?
Nakuha ko na ma, wasak-wasak na yun.
Okay na. Wasak-wasak na. <laughs> Okay, ito. Testingin natin. Kaya tataklob mo sa ano mo sa katawan mo. Pag buka mo, buka mo. Yan, yan. Oh, warat pa yung kumot natin. <laughs>
Warak ko kumot. Ba't ganyan amoy?
Sobrang kawawa na. Hoy, kumot mo yan. <laughs> Gagaw ka, nagtatanong ka pa.
Siya Amoy, amoy tulok.
<laughs> Hoy, hindi ganyan. Nakalabas yung ano mo, yung ulo mo. Nakalabas yung ulo mo. Ayan, kalahati lang. Ganyan. Ayan, yan, yan, ganyan. Ah, sige, ganyan. Tapos ito, medyasan mo. Medyasan mo muna itong ano. Ito, may medyasan mo. Suotin mo muna. <laughs>
Paano yan?
Tanggalin mo muna yung kumot. Isuot mo dun sa baba. Ganyan.
Pag ganito ma?
Hindi. Ay, hindi nakaganon yan. O sige, pwede na rin. Sige, suotin mo. Ayan, ganyan. Dapat nakaayos ang suot. Yung mapagkakamalang paa talaga, Let, ha? Ayan, ayan, yan.
Yan.
Kabila. Ayan.
Katakot na takot yun ma.
<laughs> Alam ang gagawin kasi natin ngayon. Lulut, lutang prank, ayun. Lulutang ka kunwari, ganyan.
Naisip ko na agad yun eh.
<laughs> Alam mo naman yun, magugulutin yun eh, di ba?
Sabi na ganyan gagawin eh.
Ayan, sige, tingnan ko nga, tingnan ko nga. Umayos ka, umayos ka. Sige, hawakan mo mabuti. Ayan, sige. Dali, tingnan ko nga. Ang hirap naman nang wala tayong ano, <laughs> kasama. <laughs> Ayan, ayan. Tingnan natin. Ayan, ganyan. Tingnan ko. Ay, taas mo pa ng bagya. Itaas mo pa ng bagya yung kamay mo. Ayan. Ay, hindi balance. Dapat medyo nakabend yung katawan mo. Naka, ayan, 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 ganyan, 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 ganyan. Tapos, alang pampaumbok. Sandali nga. Kailangan may paumbok. Ito, unan. Ito. Wait lang. Parang hindi, magmumukha kasing stick lang eh. Ilalagay ko dito sa kamay. Ito. Wala, kung saan na natutok yung camera ko. <laughs> Ayan. Ayan, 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 ayan. Tingnan ko nga. Para medyo nakaumbok. Nahilo na yung camera. Ayan. O, sige. Sige, sige. Medyo ano. Slant ka. Medyo ganun ka. Bend kang ganun.
Sobrang sakit niyan.
<laughs> Ayan, ganyan. Ayan, ganyan. Kaya lang, dapat, paano ba gagawin natin? Nakalutang ka dapat. Dapat dito ka sa upuan. Pupesto. Para makikita niya kunwaring nakahiga ka dyan. Ganyan. Sige nga, sige nga. Sige, tumayo ka. Slant ka, slant. Slant pa. Ayan, ganyan, yan, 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 yan. Tapos nakahiga, dapat nakapikit ka kunwari, ah. Ayan, mga ganyan. <laughs> Sige, bahala na tayo mamaya. Tawagin natin. Hintayin natin si Papa Kul. Hintayin natin. Ayusin muna kita.
Takpan na yan.
<laughs> Tingnan ko pa, tingnan ko. Ay, sige, tingnan.
Wala, nakaka...
Bend ka pa, ganyan, bend ka pa. Ayan, ayan. Ayan, ayan na. Di, di, di.
Oh.
Ay, si Lelet, natatakot ako, di.
Bakit?
Takot na takot ako kay Lelet. Tingnan mo. Tingnan mo nangyayari sa kanya. Tingnan mo.
Ano ba nangyayari?
Tingnan mo. Tingnan
Putang ina, ano nangyayari dyan?
Natatakot na ako eh. Kanina pa nga, kanina pa kita inintay, di, di ako makadiretso sa bahay, di.
Bakit ganyan gago nag-exorcist?
Di ko, hindi ko alam, natatakot ako, di.
Tignan mo, tignan mo, tignan mo yung tiyan, lumalaki tiyan.
Di, tinan mo si Lily, tinan mo. Natatakot ako, di.
Let! Let!
Puntahan mo siya, puntahan mo.
Let!
Nakalutang siya, di, nakalutang siya, di, nakalutang. Hala.
Let! Let!
Di, tinan mo si Lily.
Let!
Kanina pa yan ganyan, di.
Let!
Di, kanina, kanina, kanina pa yan ganyan, di, natatakot na ako.
Ay, nakalawit yan. Ba't nakaganon dalawang pa? Lelet! Let!
Ah, akala ko naglolo ka lang.
Let!
Kanina pa siya gumaganyan.
Tawagin mo si, ano, si, si Mang Carding, yung aber, al, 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 albularyo.
Ha? Hindi ko, ikaw nung tawag niya, tatakot na ako eh.
Ay, cellphone ko.
Wag, wag mo ko iwanan dito.
Ay, cellphone ko. U aalis muna ako, kaya mo na yan.
Baka hindi ka na bumalik, gago ka talaga.
Hindi, okay, babalik ako mamaya.
Tingnan mo siya, tingnan mo, di. Ting, lapitan mo, gago si Lelet yun.
Ayoko tignan, ayoko tignan.
Si Lelet yun, lapitan mo. Nakal...
Ba't ba nilak mo na ba to?
Nila, ikaw naglock dyan, di mo alam, tanga ka. Bilisan mo. Tingnan mo, tingnan mo.
Let! Let!
Lapitan mo. Lapitan mo kasi.
Let!
Lapitan mo nga.
Lapitan mo eh kung paano sa akin sumanib yan.
Lapitan mo, di natatakot na nga ako. Bilisan mo na. Kanina pa ako nag-iintay dito, di. Grabe.
Let!
Di, dali mo, di.
Let!
Kanina ko tumingin ganyan ng ganyan, oh, di.
Let, let! Let!
Oh, oh. Kan natutulog lang yan kanina, di.
Ang mo ka.
Natutulog.
Bakit ganyan nakalutang na?
Ewan ko nga, hindi ko nga alam kung anong ginawa niya. Basta kanina natutulog lang yan. Lumapit ka dun. Lumapit ka.
Paano nga?
Lum Ikaw na nga, ikaw.
Ikaw kaya lumapit? Kailig mo mag-utos.
Kanina pa ako nandito, binabantayan ko nga siya.
Let!
Di. Oh, tinan mo.
Let!
Di, paano nangyari yan, di? Di. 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 Lala, tumatawa naman ngayon. Di, kanina umiiyak yan, di. Di. Tinan mo, di, nakakatakot yung mukha niya. Di, tinan mo, tinan mo.
Kaya mo yan. Kaya mo yan.
Si daddy naman, napakaano mo naman, daddy.
Ikaw na, ikaw na dyan.
Kanina, di, umiiyak yan, di.
May...
Tinan mo, tinan mo. Tinan mo, di, bilisan mo. Di, tinan mo. Lapitan mo kasi napakaduwag mo talaga eh. Sarado ko nga tong pinto. Napakaduwag mo talaga. O, sabay tayo, sabay tayo.
O, sabay kasi tayo.
Sige, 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 sige.
Mm.
Okay, one, two, three. Dali mo, dali mo!
Mo tinanggal.
Ala na, nalaglag na. Naglalaro lang kami eh.
Wala na.
<laughs> Naglalaro lang kami.
Epal ka naman pa.
Bakit?
Epal.
Eh pa, naglalaro lang kami eh.
Epal kasi.
Anong epal? Epal, demonyo ka?
Bakit ba?
Muntik na ako atakihin sa'yo.
Naglalaro kami ni Mama ko, di ba ma?
Naglalaro, mukha kang lumulutang.
Yun nga yun.
Yun nga ilaro namin.
Patagalan lumutang.
Tuwa-tuwa tong bilbilan na to.
Takot na takot na ba siya? Sandali lang, diyan ka na muna. Tatawagin ko si ano eh, yung albularyo eh. Kami.
May kilala. May kilala kaya siyang albularya.
May albularyo. Ay, gago mo. Di, may lumulutang si J C dyan, di.
Home along the riles, home along the riles.
Dali mo, dali Di. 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 Lala, tumatawa naman ngayon ka. Kanina umiiyak yan, di.